Hey you guys, it's me Mayan back again with another mini vlog. For today's video nga ay matagal ko nang hinihintay itong in-order ko na para kay baby. Kaya naman natuwa na rin ako para magamit na niya ito. In-unbox ko na nga ito para kapag gising ni baby ay pwede na niya itong magamit. Sa TikTok ko nga pala ito na-order, kaya naman natuwa din ako at murang-mura lang to.
Two.
Madali din nga itong i-assemble kaya naman hindi rin ako nahirapan. Natuwa din nga ako dito dahil nga meron akong katulong dito, yung aking pamangkin. Nung magising nga yung aking baby ay tuwan-tuwa na naman sa kanyang nakita dahil meron na naman siyang kakaibang laruan.
Ta.
Pagkatapos ko nga i-set up yan ay nag-prepare na rin ako dahil nga meron na naman kami pupuntang handaan. Na-invite nga tayo dito sa dibuhan kaya naman syempre hindi natin tatanggihan yan. Huy! Ang unang ang ginawa dito sa magdidibo ay pinutungan.
Ang
Hindi ko nga alam kung bakit ginaganyan. Kaya sa mga nakakaalam ay pakicomment nga dito kung bakit pinuputungan.
Kaya
Dito nga lang pala yan sa may harap ng bahay namin kaya naman lahat ng angkan namin ay andito.
dito
Huy! Dahil nga sa kabigatan ng aking anak ay pinagpasapasahan na ang pagkakarga sa kanya.
dahil
Huy! At itong si mama ko ay seryosong seryoso sa panonood. Kasali nga pala itong pamangkin ko sa eighteen balloons and chocolates kaya naman ganyan ang pormahan. Huy! At ito nga ang kumare ko ay kasali din daw yung anak niya kaya sabi ko sa akin na lang ibigay yung chocolate at ang dami na rin namang magbibigay. At ito nga pala yung D I Y namin, chocolate with balloon. O diba? Ang ganda. Nagtataka nga ako dito sa tita ko at bakit may daladalang sako.
ilalagay
Ilalagay siguro dito ang handa. Huy! Joke lang. Habang hinihintay nga namin matapos ang program, ay tignan nyo naman yung mga mukha ng mga katabi ko.
alam
Alam ko ang hinihintay ng mga yan. Siyempre, ang kainan. After nga ng ilang minuto, ito na ang hinihintay ng lahat, ang kainan.
nagkaka
Kakahiyaan pa nga kami dyan kung sinong mauuna, kaya naman pinangunahan na ni ate at sumunod na rin ako. Talagang pagsakain na ng pupuntahan ko, ay tignan nyo yung mga kasama ko lagi sa vlog. Sila-sila pa rin talaga.
Siyempre
Siyempre kapag dito talaga sa lugar namin at kapag may handaan ay talagang barkadahan kami dyan. Nung makita nga namin ang mga pagkain, talagang lalo akong nagutom. Buti na lang talaga at may supportive akong tita at siya ang nagbibideo sa amin habang kumukuha kami ng pagkain.
tum
Dinamihan ko na nga ng paglagay sa plato para hindi na ako bumalik.
mas
Nakakahiya kasi yung pipila ka na naman. Huy! Siyempre habang kumukuha kami ng pagkain dyan, ay hindi nawawala ang maritisan. Basta kasama ko itong aking mga kumare at mga kapatid ko ay talagang hindi nawawala ang chismisan. At ito nga si ate ay nahiya pa't binawasan pa yung kinuha niya. Sa tagal namin kumuha ng mga pagkain dito ay galit na yung mga nasa likod namin.
Huy!
Kung makakapagsalita lang siguro sila ay talagang sinigawan na kami.
Min.
Ay pasensya na ho, ito kasi si ate hindi maintindihan kung ano yung kukunin. At ito na nga yung kinuha ko at sabi ko ibabalik na lang ako para sa mga dessert. Eh mas nakakahiya naman yung dalawang plato ang dala mo. Huy, hinay-hinay lang. At after nga namin kumain ay sinimula na ang program. Dahil nga wala dito yung pinsan ko kaya naman nagpadala na lang ng mensahe dito sa Magadibu. Eh yung message naman talaga ay nakakaiyak, kaya naman umiyak na rin ito. Pati nga rin ako ay naiyak na rin dyan. Natatawa nga ako dito sa anak ko dahil humahalakhak ng humahalakhak ay wala naman tinatawanan. At ito nga ang anak ko ay gustong gusto laging hubarin yung kanyang sombrero.
At
Ano yun, hindi ka babati ng birthday?
Um, ne, happy eighteenth birthday. Yun lang.
At ito nga kumare ko ay sana hindi na lang bumatit, yun lang naman pala ang sasabihin. Kaya naman panay ang tawa namin dyan. At ito nga pamangkin ko ay ready ready na. Huy, sana all may chocolate. Habang nanonood nga kami dito, ay tignan nyo naman ang ginagawa ng aking anak.
Gusto.
Gustong gustong kunin yung lobo, kaya naman kinuha ko na't binigay ko sa kanya. Habang nanonood nga ako dito, ay tignan nyo naman yung mga kasama ko, nagkakagulo. Nung nalaman ko ang pinagkakaguluhan lang pala yung coffee jelly, Diyos ko day.
Akala.
Akala ko naman kung ano na ang pinagkakaguluhan. Buti na lamang at nakatikim ako nito kanina, kung hindi makikigulo na rin ako. Huy! Hindi tayo papatalo dyan.
Huwag muna mag-aasawa, paunahin muna si Ninang. Ano?
Dahil nga hindi na, na ako nakapag-video nung huli, kaya naman hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!